Welcome back sa Pilipinas, Miss Belle Mariano. Narito na po tayo ulit para sa ating update on Belle Mariano, mga kaibigan. Star Pop Philippines ay nagpost po two hours ago at ito po ay mag- nagbibigay po sila ng kasayahan para sa mga taga-subaybay ng isang Belle Mariano. Sabi ni Star Pop Philippines, magkakaroon daw ng collab that feels like a hug sina Trisha Denise and Cesca and Belle Mariano. Diba? Iko-comfort daw nila ang bawat mga puso. Mark your calendars this September five, twenty twenty-five. Anong mangyayari? Hindi po natin alam. Alamin po natin sa thread ni Star Pop Philippines. Ayan po. Ayan na, marami na tuloy ang excited. Hello po sa iyo, Miss Ange Beline Daylight. Wow, congratulations, Belly Love. Thanks, Miss Trisha Denise, for having our Belly collab with your great work. Excited for this. Hindi daw, ano, hindi daw po talaga sila makapag-antay at gusto na nila ang September five na dumating dahil po, dahilan po daw ay sila excited para sa collab na ito ni Belle Mariano at si Miss Trisha and Cesca. Wow! Congratulations, Belle! Galing sa ASAP Birmingham at ito kaagad ay meron ka na uli agad tatrabahuhin with Star Pop Philippines. Samantala, hi, ganda. Ayan, Belle Mariano for Sonicare, mga kaibigan. Pinost po yan sa Twitter World. Ano pa ba ang meron? Fan account Belle Lovers, Donnie's I G story for the books. Ayan, for the record. Ayan, having Rico, no, <laughs> Rico Blanco ba? Robi Domingo, Kyle Echarri, Vice Ganda, Piolo Pascual, Mister Carlo Katigbak, Belle Mariano, Erik Santos, Donny Pangilinan. Ooh, is it Angeline Quinto? Oh, hindi pala si Belle yun. Si A C pa rin sa likod. Uh-huh. Donny and then Darren sa likod. Belle Mariano sa harap. Ayan. Ayun. Natama din yung paningin ko sa wakas. Akala ko si Belle yun, si A C pala yun, mga kaibigan. Ayan. twenty twenty-five may be about their solo endeavors, but at the end of the day, they always find their way back to each other. Ayan po. Trabaho, trabaho as solo artist, pero pagkatapos ng araw ay sa kanilang bawat arms din sila babalik at uuwi. Ayan.
Yes, uh, three emojis to describe Belle Mariano. Ayan. Nag-aantay daw sila ng mga notification para sa mga projects ng isang Belle Mariano. Ano pa ba ang sabi nila about Belle? O M G, finally, Trisha, Denise and Cesca, and Belle Mariano collab. And inaantay daw nila ito. Akala ko po ay magkakaroon na ng konsyerto ang ating Belle Mariano. Hindi pa pala. May meron pa pala siyang single bago pa ang kanyang birthday uh, concert na hindi pa rin natin alam kung kailan mangyayari, mga kaibigan. For sure, bago matapos ang taon ay ibibigay na nila yan sa atin, mga kaibigan. So yan po ang ating latest update on Belle Mariano. A new single or new collaboration is coming up soon na soon. At ma-enjoy na uli natin ang boses ng isang Belle Mariano sa new single. This is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more.